Nabunyag si Nord bilang espiya ng mga smoker. Dinala niya ang deacon sa mga natitirang kolonista para tanungin ng mga ito. Nalaman ng deacon na tumakas si Enola kasama ang mutant na marinero. Agad niyang inutusan ang kanyang tauhan na habulin siya. Hoy mga kaibigan, welcome back sa MovieChismiz Explained. Ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang Amerikanong post-apocalyptic sci-fi adventure film na tinawag na Waterworld. Naganap ang kwento sa taong 2500. Matapos tuluyang matunaw ang polar ice caps, tumaas ang mga karagatan ng higit 25,000 talampakan at nilubog halos lahat ng lupa ng mundo. Ang natira sa sangkatauhan ay nag-adapt sa pamamagitan ng pagtayo ng mga lumulutang na pamayanan na tinatawag na atol. Matagal nang nakalimutan kung paano mabuhay sa matibay na lupa. Marami ang naniniwala sa isang alamat na tuyong lupa na nakatago kung saan man sa likod ng walang katapusang dagat. Samantala, isang naglalakbay na mandaragat na kilala lamang bilang ang marinero ang gumagala sa dagat gamit ang kanyang bangkang pinagtagpi mula sa mga pirasong bakal. Nabubuhay siya sa pagsasala ng sarili niyang ihi para gawing inuming tubig at sa pangangalakal ng mga artipakto mula sa ilalim ng dagat. Habang lumulubog siya, may palihim na sumakay at pumitas ng bunga mula sa kanyang maliit na puno ng dayap. Nakita rin niya ang isa pang naglalakbay na drifter na nagkwento tungkol sa isang atol na matatagpuan 8 araw sa silangan kung saan maaari siyang mag-supply muli. Hindi muna sila nagpalitan dahil namataan nila ang isang pangkat ng mga magnanakaw na tinatawag na smokers. Sumugod ang smokers papunta sa lumulutang na kargamento na nakuha ng marinero. Habang umaalis ang estranghero, umamin ito na siya ang nagnakaw ng mga dayap. Galit, pinagana ng marinero ang isang espesyal na mekanismo, tinaas ang layag at mabilis na sumugod para bawiin ang kanyang mga gamit. Diretso siyang naglayag sa ibabaw ng bangka ng drifter, dinurog ito at iniwan siyang mabiktima ng smokers. Pagkaraan ng maraming araw sa dagat, narating ng marinero ang atol. Sa simula, tinanggihan siya ng mga bantay, ngunit nagbago ng isip nang ipakita niya ang isang garapon ng lupa, ang itinuturing na pinakamahalagang yaman at pinahintulutan siyang ipalit ito sa mga supply. Sa loob natuklasan niyang malupit ang buhay sa atol, puno ng gutom at kahirapan. Inidok ang kanyang bangka at nakilala ang enforcer ng pamayanan na nagbabala na may dalawa lang siyang oras para tapusin ang kanyang pakay. Sa palengke, inalok siya ng isang mangangalakal ng bungkos ng pera na tinatawag na chits kapalit ng lupa. Hiningi ng marinero na dublehin ito at tuluyang natapos ang kasunduan. Samantala, tinanong ni Nord ang isang nakatatanda tungkol sa isang batang babae na may marka sa balat. Lumabas na ang batang ito ay may tattoo na pinaniniwalaang mapa papunta sa tuyong lupa. Makalipas ang sandali, namataan ni Nord ang batang si Enola na inaalagaan ni Helen, isang lokal na tagapaglingkod sa bar. Kasabay nito, ginastos ng marinero ang kanyang mga chit sa malinis na tubig, isang halamang kamatis, at mga bagong gamit para sa kanyang bangka. Pagbalik niya, isang desperadong pamilya ang nagmakaawa na isama ang kanilang anak na babae upang magkaanak sa kanya dahil nagdulot ng hindi malusog na supling ang inbreeding sa kolonya. Tumanggi siya, kaya't naghinala ang mga tao. Agad siyang inaresto at nang siyasatin, natuklasan na siya ay isang mutant, may hasang sa likod ng tainga at mga daliring may lamad. Nangilabot ang mga bantay at inatake siya, at kahit buong tapang siyang lumaban, tuluyan siyang natrap sa lambat at ikinulong. Gabing iyon, nakasabit siya sa isang hawla sa ibabaw ng pantalan habang nilalapastangan ng mga bata ang kanyang bangka.
Mula sa malayo, nakita ng marinero si Nord na palihim na umaalis ng atol. Samantala, kinausap ni Helen si Greor, isang kakaibang inventor na determinado ring hanapin ang dryland. Pinilit ni Helen na kailangan nilang umalis agad para protektahan si Enola dahil kumakalat ang chismis tungkol sa kanyang tattoo. Ngunit giit ni Greor, hindi sila maaaring lumisan hanggat hindi niya nababasa ang mapa sa likod ng bata. Misteryoso rin ang nakaraan ni Enola. Mahilig siyang mag-sketch ng mga bagay na hindi niya man lang kilala. Inosente niyang iminungkahi na baka kayang basahin ng marinero ang kanyang mapa. Curious? Tinanong siya ni Greor tungkol sa kanyang mga mutation at buhay sa tuyong lupa, ngunit naantala ang usapan ng enforcer, kaya napilitang umalis si Greor. Pagdating ng umaga, nagtipon ang mga nakatatanda sa atol at hinatulan ang marinero na i-recycle. Planong ilubog siya sa isang hukay ng organikong putik. Bigla, nakakita ang isang tagabantay ng malaking hukbo ng smokers, pinamumunuan ng deacon, na patungo sa kanila upang hanapin si Enola. Kinansela ang pagbitay dahil sa kaguluhan. Sumugod ang smokers sa mga tarangkahan habang sinubukang tumakas nina Helen at Enola gamit ang hot air balloon ni Greor. Ngunit ito ay aksidenteng lumabas ng maaga, kaya sila ay na-stranded. Nagmadaling palayain ang marinero na nahulog ang hawla sa putik. Bago siya malunod, iniligtas siya ni Helen, pinilit na isama niya silang dalawa. Sumakay sila sa kanyang trimaran habang binubuksan nila ang tarangkahan ng atol para makatakas. Inutusan ng deacon ang kanyang gunner na magbabaril, ngunit hinarpuon ng marinero ang bangka ng kaaway. Hinila ito sa barko ng deacon at pinalabog. Nakawala sila, iniwan ang wasak na atol sa mga smoker. Tinanong ni Helen ang marinero kung alam niya ang daan patungong dryland. Sabi niya, maabot nila ito kung ibabato si Enola sa dagat dahil kakaunti ang kanilang supply. Tumanggi si Helen at inalok pa ang sarili bilang kapalit, ngunit malamig siyang tinanggihan. Kinuha niya ang harpoon gun at pinilit na makatawid silang lahat, ngunit ibinagsak ng marinero ang layag sa kanya, pinindot siya sa sahig at pinatay siya gamit ang ore. Ang headquarters ng smokers ay isang malaking oil tanker na puno ng raiders. Sinubukan ng doktor na lagyan ng bagong mata ang deacon matapos masugatan, ngunit nabigo, kaya naglagay ng eye patch ang deacon habang iniinspeksyon ang mga imbakan ng langis. Natuklasan niyang halos wala na. Pinatawag niya ang kanyang tauhan. Sabi ang tanging prioridad nila ngayon ay hanapin ang batang may tattoo. Upang makatulong sa paghahanap, nagpadala siya ng scout plane. Samantala, lumilipas ang mga araw sa trimaran, nag-aalala sina Helen at Enola dahil nauubos ang pagkain. Nang matuklasan ng marinero ang mga guhit ni Enola, nagalit siya at sinubukang itapon ito sa dagat. Nagpanik si Helen, sumigaw na hindi marunong lumangoy ang bata, at lumusong sundan siya. Sa huling sandali, umatras ang marinero at hinila silang pabalik sa bangka. Biglang nakita ng smoker's plane ang kanilang lokasyon. Naghanda ang marinero ng sandata, ngunit biglang pumutok si Helen gamit ang harpoon. Napatay ang gunner at naital sa trimaran ang eroplano gamit ang cable nito. Nagalaw ang aircraft, ginapos ang bangka, kaya kinailangan ng marinero na umakyat sa layag. Sinubukan niyang putulin ang lubid, ngunit nauna ang piloto, kaya nahulog siya sa dagat. Galit, pinindot niya si Helen.
Marahas na pinutol ang buhok nito at binalaan na huwag na muling hawakan ang kanyang gamit. Ganon din kay Enola. Pinutol ang buhok at kinuha ang kanyang crayons upang hindi makasulat muli sa bangka. Nag-report ang piloto ng eroplano sa deacon ng lokasyon ni Enola na hinulaan ang ruta at pinadala ang kanyang tauhan upang harangin. Hindi nagtagal, nakita ng marinero ang isa pang drifter na nagtaas ng puting watawat. Pinilit ni Helen na makipagpalitan dahil kailangan nila ng pagkain. Sinabi ng estranghero na may papel siya ngunit hinihingi ang kalahating oras kay Helen bilang kapalit laban sa kanyang pagtutol. Pumayag ang marinero at mapilit na pumunta sa ilalim ng deck si Helen. Habang wala siya, sinuri ng marinero ang papel ngunit wala itong silbi. Kinansela niya ang kasunduan, nagdulot ng labanan kung saan napatay niya ang drifter at itinapon ang katawan sa dagat. Pagkatapos kolektahin ang bangka, ipinakita niya kay Helen at Enola kung paano talaga manghuli ng pagkain, lumulubog, bilang pain gamit ang harpoon gun. Isang malaking mutant na pating ang umatake sa kanya, ngunit napatay niya ito at niluto ang karne para sa lahat. Humanga si Enola sa kanyang mga daliring may lamad at hiniling na matutong lumangoy. Kinabukasan, tinuruan siya ng marinero habang pinapanood ni Helen, habang lumalalim ang ugnayan nila. Lumipas ang ilang araw at narating nila ang isang maliit na outpost para sa mga pagkukumpuni. Walang tugon mula sa mga tagabantay, kaya nagduda ang marinero. Gamit ang sariling periscope, nakita niya ang mga smokers na nakaluhod sa ilalim ng tubig. Naintindihan niyang bitag ito, kaya mabilis niyang binaligtad ang bangka, nakatakas sa ilalim ng mabigat na putok ng baril. Napasugatan siya ng deacon sa pamamagitan ng baril bago sila makalayo. Pagkatapos, tinanong ng marinero kung bakit sila hinahabol ng smokers. Inamin ni Helen na ang tattoo ni Enola ay nagtaturo sa dryland. Tinanggihan niya ito bilang alamat. Sabi niya nakapaglayag na siya sa malalayong lugar ngunit hindi pa nakita ang dryland. Galit na itinatanong ni Helen kung saan niya nakuha ang lupa at inilagay siya ng marinero sa homemade diving bell para ipakita ang lumubog na lungsod sa ilalim ng dagat. Dito ipinakita niya ang pinagmulan ng lupa na ipinagpalit sa atol. Sa wakas naniwala si Helen habang umaangat sila sa ibabaw ng tubig. Inatake ng smokers, hinihingi si Enola. Nagtago si Enola, ngunit nagpasabog ng baril sa ere ang deacon upang pilitin siyang lumabas. Ipinakita ni Enola ang sarili at dinala. Inutusan ng deacon na patayin ang marinero at Helen habang sinusunog ang trimaran. Lumangoy ang marinero kasama si Helen para makatakas, nagbibigay ng hangin sa pamamagitan ng halik. Pag-angat sa ibabaw, wala na si Enola at wasak ang kanyang bangka. Sa unang pagkakataon, inamin ng marinero ang kanyang kalungkutan. Hinalikan siya ni Helen at sa pagkakataong ito, tumugon siya. Sa madaling araw, hinanap ng marinero ang mga guhit ni Enola ng mga puno at ikinumpara sa kanyang National Geographic magazines. Nakita niyang maaaring totoo ang dryland. Makalipas ang ilang sandali, dumating si Greor sa kanyang balon at inakyat sila sa pansamantalang atol ng mga nakaligtas. Gabi iyon, nagtalakayan sila kung delikado bang iligtas si Enola. Nagboluntaryo ang marinero na pumunta mag-isa. Naglayag siya papunta sa tanker ng smokers at pumasok, tahimik na pinapatay ang mga bantay. Habang nagtatagpo ang deacon ng kanyang mga tagasunod, inutusan ng deacon ang mga higanteng orars na palayain upang humila ang bangka papunta sa kanila. Hindi pa nalulutas ng marinero ang mapa.
Hinarap niya ang deacon, nagbabanta na ibabagsak ang flare sa langis maliban kung palalayain si Enola. Niloko siya ng deacon, ngunit talagang ibinagsak ng marinero ang flare. Sinindihan ang tanker. Habang kumalat ang apoy, sinunggaban ng deacon si Enola at sinubukang tumakas sa eroplano. Nahuli ng marinero ang eroplano gamit ang anchor line at iniligtas siya. Lumitaw ang balon ni Greor kasama si Helen at ang enforcer ng atoll, naghulog ng lubid. Itinataas ng marinero si Enola sa kaligtasan. Kumapit ang deacon sa lubid ngunit natanggal at natapakan. Nailigtas ang deacon, nagnakaw ng jet ski, ngunit pinaputok ang balon, itinapon si Enola sa tubig. Habang papalapit ang deacon at kanyang tauhan, nag-bungee jump ang marinero mula sa balloon, sinunggaban si Enola habang nagbanggaan ang mga jet ski sa isang pagsabog. Ang lumulubog na tanker ay ipinakita ang pangalan na Exxon Valdez sa hulihan. Makalipas nito, nabasa ni Greor ang tattoo bilang coordinates pabalik. Sinundan nila ito at sa wakas, narating ang tuyong lupa matapos ang ilang araw ng paglipad. Lunti ang lunti ang lupa, puno ng halaman, hayop, at mga kababalaghan na hindi pa nila nakita. Nakita rin nila ang maliit na kubo na naglalaman ng labi ng mga magulang ni Enola. Iminungkahi ng enforcer ang tradisyonal na libing. Habang nasisiyahan sa bagong tahanan, pakiramdam ng marinero ay hindi siya angkop. Ang dagat, hindi lupa, ang kanyang tahanan. Sinimulan niyang gawin ang bagong trimaran para muling maglayag. Umiurong si Enola, nalungkot na aalis siya, ngunit unti-unting tinanggap. Nagpaalam sina Helen at Enola, at bago siya umalis, nangako siyang gagabay sa iba patungong dryland. Nagtatapos ang pelikula habang umaakyat sina Helen at Enola sa pinakamataas na burol. Pinapanood ang marinero na naglayag papunta sa abot tanaw at natuklasan ang plaka na nagsasabing nasa tuktok sila ng Mount Everest. Siguraduhin mag-subscribe para sa iba pang breakdowns tulad nito. Pindutin ang bell para sa notifications at mag-like upang suportahan ang channel. Salamat sa panonood.